Di ko makakayanan, mawalay ka.
So, marami ang gumagamit ng ganitong setup pero yung microphone nila doon pa rin sa amplifier. So dito mga idol, sa atin namang equalizer, so two one five ay nagamit natin dyan. So ngayon mga idol, ang ginamit ko lang dito ay isang channel, ano. So dito mayroon tayong ginawa dito sa ating fifteen band para ma-adjust natin dito na yung five band dito mga idol ay para sa ating low, ang five band din dito yung six to ten para sa ating mid-range or vocal, yung eleven to fifteen para naman sa ating high, ano, o ating pang tweeter. So kaya fifteen band siya idol, ano. So hindi ko ginamit muna yung, ah, isang channel dito. So naka dual channel tayo dito or double channel. Ito lang muna ang ginamit ko, ano, para mas madali natin ipakita. So ayan yung ating B eight, yun naman yung ating wireless microphone. So ginagamitan ko idol ng, ah, wireless microphone itong ating, ah, mixer. So kung napapansin nyo mga idol, yung aking mixer dito, yung mga effects nito nakababa, ano? So wala akong ginamit dyan, kundi tanging B eight lang ang nagdala dito sa ating microphone para mapaganda yung effects nito. Katulad nito mga idol, gagamitin natin, ano. So katulad niyan idol, ito yung ating microphone. Ayan, B eight po ang nagpapaganda ng effects niya. So dito sa ating equalizer mga idol, ayan. So pwede naman tayo dito mag-adjust nitong low, mid at saka high. Katulad dito, binabaan ko yung ating low, ano, dahil yung ating B eight naka, ah, pro. Ang kanyang mic naka pro. Kaya kung yan ang naririnig nyo, so may apat din tayo mapagpilian sa ating B eight para sa kanyang microphone. Kaya ipapakita ko rin idol, ano. Parang normal lang din idol yung input natin dito ng ating microphone dito. So kung ano ang paggamit natin ng microphone, katulad dynamic mic, so yun ang gagaling sa ating B eight, dito lang din siya natin i-input sa kung saang channel tayo mag-mic input. Katulad naman dito mga idol sa ating equalizer, ano. Katulad dito, ayan, so ilagay natin sa level muna or sa gitna itong ating equalizer. So lahat yan idol, itong band natin, fifteen band, ilagay natin sa gitna para pakita natin, ano. So yung one to five dito mga idol, para ito sa ating low, low frequency. So itaas natin, ano, one, two, three, four, five. Check, check. Ayan. So mas mataas yung ating low frequency dyan. So ibalik natin siya idol sa level, ano, o sa gitna. Ayan. So mag-umpisa naman tayo dito pang number six natin. So para naman ito sa mid.
O pang mid-range natin. six, seven, eight, nine, ten. Ayan. So, tumaas yung ating vocal o yung ating pang mid. Ayan. So, ito mga idol, ano? Ayan. Ibaba natin ulit. So, sa number ten na tayo, ano? So, mag-umpisa naman tayo dito ngayon sa number eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Ayan. So, ito idol, para naman to sa ating high, high frequency. Hello, sound check, mic testing, check. So, baba natin, balik natin sa level, ano? So, yan idol, ano? Kung ano ang settings natin dito, ganon din yung settings ng ating sound, ano? So, halimbawa, katulad niyan, maglagay tayo ng mid, check, sound, check, sound, check, mic test. Ngayon, maglagay tayo ng tweeter mga idol, ano? Ito. So, yung pang eleven to fifteen, yun ang tweeter natin. Check, mic test, hello, sound, check, check, mic test. Halimbawa, yan ang ating na-settings mga idol. Kung gusto naman natin magtaas ng low, ayan, check, sound, check. So, dito na tayo mag-adjust idol, ano? Lagi natin tatandaan idol, itong fifteen band natin, one to five sa low, six to ten sa mid, tapos eleven to fifteen sa ating high. So, magdagdag tayo ng low, mid, at saka high. Ganun, ganun lang din yan idol sa ating equalizer. Katulad nito, may low, mid, at saka high, ano? So, pwede tayo maggitna lang dyan sa ating mixer. Dito na lang tayo mag-adjust sa ating equalizer. So, kung ano ang gusto niyo mga idol na setting sa inyong equalizer, ganun din yung ilalabas niya na music rules para sa ating microphone. So, ganun lang siya idol, ano? Maganda lang dito mga idol, sa ating B eight, may apat din siya na mic effects, ano? So, katulad nito, M C, ito yung M C. Iba-iba din ng effects yung ating B eight mga idol. So, yan naman yung Pro. Ayan. Ito naman yung Pop. Yan. Yan yung Pop idol, ano? Ito naman yung pinaka karaoke niya. Hello. Sound check. Ayan. So, mas matining yung pang karaoke niya, ano? So, kung magbibideo okay tayo, mas bagay itong pang karaoke. Ito lang talaga ito nagpapaganda sa aking mixer, ano? Ayan. So, wala tayong ginalaw na effects ng ating mixer dyan. So, nakababa lahat yan. Yun ang ating wireless microphone. So, sa pag-connect naman mga idol ng wireless microphone dito sa ating B eight, papunta dito sa ating mixer. So, ito lang siya idol, ano? Uh, ang connection naman dito sa ating equalizer, mixer, at saka amplifier. So, marami tayong video na ginawa na dyan tungkol sa connection na to.
So ito lang gagamitin natin idol na connector. Ayan, six point three five to three point five, ano. Ayan, main output lang tayo ng ating wireless mic dito idol, yung ating receiver, papunta sa mic input ng ating B eight sound card.
So dyan lang natin sa input mga idol sa ating mic one, mic two. Yung may pangalan na condenser mic ano. So mamili na lang tayo dyan. Itong last na gagawin natin mga idol, itong three point five to six point three five din siya ano. Output tayo sa ating B eight sound card. So dalawa yung kanyang output dito mga idol ano, monitor or headset. Itong three point five dito sa monitor. Ayan. So, so ito na idol ang ilagay natin sa isang channel ng ating mixer. Halimbawa itong channel five.
Ang aking puso, di ko makakayanan, mawalay ka.